Hello guys, magluluto po tayo ng ginataang papaya. Ayan po, ang sahog ay bagoong, alamang, niluto ko na yan. Hipon, bawang, sibuyas, papaya, pangalawang gata, at unang gata. Ayan po. Ayan, nabalatan na po natin mga papaya. Ayan. Hihiwain naman natin yan. Oh, ang gara po ng papaya, walang buto. Ayan. Dalawang, dalawang piraso na walang buto. Ang po isa. Hihiwa po tayo. Ito po yung isa may buto. Yung dalawa walang buto. Ayan. Alisin po natin yung ang buto. Ayan.
Hugasan ko muna. Hugasan ko muna po. Hugasan na po natin. Hiwain po natin ng maliliit yan. Hiwain po natin ng maliliit. Ganyan po ang paghiwa. Yan, babaluktutin niyo muna po bago hiwain. Para po hindi siya mapait at makunat ang papaya. Yan po ang sikreto para malumhok. Malambot ang papaya. Yan, babaluktutin. Tapos saka mo hihiwain. Yan, ganyan po. Yan. Yan. Ngayon, dadagdagan po natin ng malunggay na ginataan natin na ah, papaya. Ah, ang dami po kasi malunggay. Pinut ito po yung pinutol kong malunggay. Ah, <laughs> nagsitubo ulit. Maganda po yung puputulan mo ang malunggay para sumibol ulit ng ano, ten po lago. No? Ang lago ng mga malunggay. Um, po tayo ng sili. Yung tanim kong sili. Ay, dito po. Mga hilaw pa. Ayan. Hilaw pa yung sili. Ang dami pong bunga. Puro hilaw pa. Ang lalaki. Ayan. Okay na po yan. Hiwa-hiwa na po eh. Papaya, nahiwa na. Malunggay, bagoong, gata. Balong gata, unang gata, hipon, sili, at yan. Sasalang na po natin. Ngayon, pilalagay na natin ang mga sangkap. Ito po, hipon, sibuyas, bawang, sili, At um, sabay-sabay na natin. Ngayon po, ano po natin ang bagoong. Bagoong po, luto na yan. Ngayon, huwag na natin pong aasinan kung, kung ano po, kung medyo matabang, saka na po natin ang asin. Kayo na pong bahala kung lalagyan nyo ng bitsin o masarap o pampasarap. Yan. Yan po, pakukuluan po natin yan. Lulutuin muna natin bago natin ilagay ang papaya. Lutuin muna natin. Yan po. Yan po. Yan, kumukulo na yung unang gata. Yan. Lalagay na po natin ang papaya. Ay, hindi ang papaya po. Yan po. Yan po. Medyo malambot na po yan. At natuyo, pag natuyo na po yan, saka po natin ilalagay yung liputok. Yung po sinasabing unang gata. Ayan. At tutuyuin po natin muna yan. Ayan. Tuyo, tuyo na po yung unang gata. Ayan. Ngayon, ilalagay na po natin yung unang gata. Yung sinasabing malapot. Yung kakang gata yan. Ilagay na po natin. Kaya natin haluin. Sarap. Amoy pa lang. Busog ka na. Sobrang sarap. Amoy at sarap. Um, pakuluan na lang po natin yan. Mamaya natin lalagay ang malunggay pag malapit na rin matuyo. Yan guys, luto na ang papaya. Ayan. Ngayon, lalagay po natin ang malunggay. Yan. Sinawahan po natin ang malunggay.
May kalete na rin sa ano kaya? Dito sa...
Yan. Kailangan po natin ang malunggay.
Be! Ikaw na. Bahala. Ilan daw? Ilan ka ba?
Ito. Mamaya. Ito.
Oo.
Yan, luto na po. Mm, sarap po.
Yan, tikman muna natin. Tikman natin, oh. Mm, sarap. Mm. Papaya, hipon, at may malunggay. May bagoong pa. Basta ang sasahog nyo pong bagoong ay gigisa nyo muna po. Para masarap. Yan. Ito na po yan. Yan guys, luto na. Yan. Luto na ang ating ginataang papaya with hipon at malunggay with bagoong. Yan po, napakasarap po yan. Paki-subscribe na lang po ang aking channel, Vic Sureta T V. Paki-like and share po. Pakipindot po ang notification bell para po lahat ng aking videos ay mapanood nyo. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood at nagsasubscribe. Sana po ay pagpalain tayo ni Lord at nasa mabuti tayong kalagayan araw-araw. Bye po. Love you po. Bye.